Meron tayo ngayong dinalang aircon dito. Aircon na kapitbahay to. Titingnan natin kung ano problema. Naugong lang daw. Try natin isaksak. Tingnan natin guys ha. Yun. Okay naman ang compressor. Kasi yung pan niya mukhang mahina. So yan guys. So do, do double check natin, no. Titingnan natin yung mga parts niya dito sa loob, electrical parts niya. Tignan muna natin yung mga cover guys. Try muna natin ulit isaksak. Okay pa naman yung compressor, no. Yung pan lang niya mukhang mabagal. So possible to capacitor ng pan. Testingin natin mamaya yung capacitor. Alasin muna natin dito. Ito guys, buksan na natin, no. So ito yung capacitor niya. Meron na siya mga marking. Mukhang dati na rin siyang na-repair, no. So tatry natin itong testingin, no. Ang mas maganda dito guys, bago nyo kalasin yung capacitor, picturean nyo muna o kaya markingan nyo rin yung mga wire katulad ng ginawa nito. Para alam nyo kung saan nyo kinalas, saan nyo ibabalik. So ito na yung capacitor. So ang value niya is twenty-five plus minus twenty-five saka four microfarad. Dual capacitor to, no. Ah, makikita nyo guys, dual capacitor yan. Yung twenty-five microfarad para sa compressor yan, sa Herms. Tapos yung four microfarad, yan yung para sa fan. So try natin testerin.
So ito guys, tetestingin na natin. Unahin natin yung twenty-five microfarad. Yung twenty-five microfarad nito guys, papunta to sa compressor. So testingin natin. Bago natin testingin, short muna para sa pagtetest ng capacitor. Short natin dalawang terminal. Walang tayo mahaba-haba. Common, saka H E R M. May makita kayong symbol niya dito guys. Ito, H E R M. So yung isang terminal, C, common, tas fan. Ito yung papunta sa fan, ito yung papunta sa compressor. So short muna natin ha. Kailangan may mabasa tayo ditong twenty-five microfarad o twenty-four microfarad. So yun guys, twenty-five microfarad no. Ibig sabihin, okay pa yung ating twenty-five. So ito papunta sa fan na capacitor. Ano pa rin, short. Tapos isang terminal sa common, isang terminal papunta sa fan. So reading niya lang is four ninety-eight nanofarad. So wala na to guys. Validity na to. So nilagyan ko na siya ng X. Papalitan natin to. Bibili tayo. Pwede naman guys palitan natin to isang buong ganito or uh, bumili kayo ng single capacitor na four microfarad lang. Gamitin nyo pa rin itong dalawang to, itong na, papunta sa compressor at saka sa common, tapos yung common papunta sa fan, bukod ng capacitor yon. Magiging dalawang capacitor nyo. Depende rin kasi sa budget. Pero kung may budget naman kayo, isang buong ganito na gamitin nyo. Guys, ito na yung kapalit na binili kong bago. So ito yung luma, twenty-five microfarad, saka four microfarad. Ito yung bago. Ayan, twenty-five din, four microfarad, plus minus five percent. Yung luma, twenty-five din, four microfarad, plus minus five percent. Okay, testingin natin guys. So kanina, ang problema nito is yung four microfarad, mababa na. So ito, tetestingin natin. So ito na, may symbol siya, letter C, common. Ito yung sa fan, ito yung sa four microfarad. Tapos yung H E R M niya, ito yung papunta sa compressor. So short muna natin yung fan. Yun guys, four microfarad. Tapos ito namang papunta sa compressor. Dapat ito ay twenty-five microfarad.
Yun guys, so bagong bago. Tama yung reading niya, no? Subukan nating ilagay. Papalit natin siya ngayon. So number one ito is firm. Sundan na. So para dito, no? Yan. Number three niya is common. Ito may marking na kasi to guys. Na-repair na siguro dati to. Ito. Tapos yung number two niya, yun yung pan. Ayan, tapos ilagay na natin sa circuit. Double check. Ayan, mamaya susulatan ko na rin to. Hindi tayo maligaw. So, ilagay nyo lang dito number one ng herm. So, wala. Ito. So, lagyan lang din natin ng sulat guys, marking. Para hindi rin maligaw yung susunod na gagalaw na to, no? So, yung number three niya, siguro binase niya sa number ng wire. Ginawa niya itong number two. Depende na sa inyo guys, diskarte nyo na yan para hindi kayo maligaw sa pag-wiring. Pero kung sa ulo nyo naman, walang problema yan. Ito ginalagyan. So, ibalik natin. Malaki masyado itong capacitor na to, pero kasya naman. Siguro tong aircon na to is dami ng sira dati, na-repair lang. Yan guys, so So fit na rin siya. Tingnan natin tornilyo. So yan guys, testingin muna natin. So yan guys, no, kita yung pagkakaiba nila. Ang lakas na ng ikot ng fan compare mo kanina, pagkabukas natin kanina. So yung compressor naman abangan natin, tingnan natin kung lalamig siya na maganda. Yan guys, okay naman yung compressor niya. Malamig siya. Ayan. So mukhang okay na tong aircon na to guys. Palit capacitor lang tayo. Okay, balik na natin yung cover. Testingin natin ngayon. Sagad natin siya. Ay, yun, lamig guys. Okay. Yung fan niya, mabilis na ikot, no? So, malamig na yung kanyang buga ng hangin. So, yun lang guys para sa video natin ngayon. Sana may natutunan kayo.